Magpupungko-pungko. Ah. Wow! Lakaw ta rito.
Na may landong dito ko.
Oh, na-miss ko to.
Pinakabuk, ma'am.
<laughs> Maya, pagbalik namin, kain kami ng saging doon.
Ay, mo ni.
Oh, nilok ko diya. Ah, dito lagi. Ano to sa step? Dito ta.
Dira na ka sa tip?
Grabe kaputi eh. Wow. <clears throat> Si ate may pagkadata sa drone. Nagabilang ka dito. Sir Tip, hindi mo lakaw. Ano siya? Ah, napabugnaw to.
Ala, Sir Pippin eh. Maligo ko diyan ko ba? Maghubo ko tanan. <laughs>
Kaya mo tanaw naman, may baon na pamingay. <laughs> Hello.
Say hi to our vlog. Hello.
Thank you.
Thank you.
Magpupungko. <laughs> Oh, pag pupunta kayo dito guys, talagang mababasa kayo. Kasi dadaan mo kayo sa tubig. Ano, tanda sa akyat tayo doon.
<laughs> What? What did you say? Danglog? What's that?
There's lot of goldfish kapogi.
<laughs>
Kaya sinigis lamang kung
Kabot ng 1 month, July, 1 January, relax man ni 1 month, buhi na po din. Sa kabulan grabe kayo.
Di kita ni siya maarian basta high tide.
Oh, dili. Bawo din dili mag
So tingnan nyo guys.
lago nila hidin lago.
Dos cuatro. Tet. Di sobra overweight man.
Picture na record baka nga siya TV rin.
Ang pinakakuha dyan ani, dapat kabalo ang uban na January jud na jud ko sa ani sa kabulan.
Ha? January?
Kada tuig ana.
Wow. Also, mani, salt water ni na diri, fresh. Salt water Japanese.
Oh.
Oh, lagoon. May pool.
Magpupungko.
Dikas, dikas.
Wow. Pero walay tubod nga ni Cons.
Wala.
So kaning tubig gikan na galing sa dagat. Okay. Cons. <clears throat> Unsang mga bulan na, anong mga months na ganito ang ano? Pwede malakaran dito ganyan.
Pag wala, pag ano, pag low tide lang.
Pag low tide lang.
Oo.
Pero yung through whole year round.
Oh.
Whole year round. Ganda, no?
Magko-close to ng ano, January, isang buwan. Yung relax sa area.
Magko-close. Ah, so January walang papasukin.
Oo.
Oh, every January pala wala.
Ato sa dito ko lang.
Unta, tuyo ko ato tuyokon. Nga naman kita diri. May pagkada kag ilisan tet.
Hi, ma'am. Say hi to my vlog. <laughs> Tunog. Ang bato bagipatong no?
Wajud na unsa kundo? Sir, tadi ilang ba to?
Sige. Oops.
Kaya dire.
Kita nga ako ilungan ko.
Eh, mura man ginang mapaha.
Busilvin, shout out.
Hi!
Ano ka dito sa Magpupulko?
Isang lifeguard po.
Lifeguard.
Ayan, tagabantay ng mga Okay lang.
At kamusta naman ang trabaho? Okay lang.
Kahit medyo ano yung araw, kayang-kaya naman.
Okay naman, meron naman mga tambal sa mata, di ba?
Kayang-kaya.
Oh, dami.
Laban lang, laban lang.
Laban lang tayo.
Si ano pala guys, si Elvin Salvaloza. Yun. Matagal ka ng lifeguard?
2015 po nagsimula.
2015.
Yes po. Hanggang ngayon.
Everyday ba maraming tao na dito?
Opo, maliban lang kung masama yung panahon.
Oo, yun.
Kagaya ng mga bagyo o low pressure, medyo hindi masyado din matao.
Pero ngayon,
Sa ngayon, summertime, araw-araw. Saya talaga, oo.
nandito. Okay, shout out mo yung pamilya mo.
Shout out sa pamilya ko. Hi, musta ma? Hello, love you.
Tapos, sabihin mo, subscribe sa Kakugi TV.
Subscribe sa Kakugi TV. Love you.
Yun! Thank you, thank you, thank you, boss.
Thank you po.
Pagka 2019 mo na ito yung mga katong 12 to 12 to
Ci perdiamo! Ci perdiamo! Ci perdiamo, anche noi! Non ci vedono! Yung boots mo. <laughs> Hi, ma'am.
<laughs> Hello.
Taga Mandaue?
Yeah.
Asa dapat sa Mandaue, ma'am?
Basta.
Oy, shout out taga Mandaue.
<laughs> Hello.
Si pangalan mo, ma'am?
Kim, Kim.
Kim.
Hermie.
Yan, kababayan, Ma'am Hermie. Kababayan. Oh, daghan taga Mandaue nga rin.
Oo. Pero ning uban lang na nag-cross ni sila.
Kasurfingan do. Mako na kayo na no.
Wa, 20 tanan ay ihap baka 20 tanan.
Lima, lima.
Oh, dili 20 ang isa. Atso rawan si kay. Iwasan tayo.
Guys, isang another experience na naman, magpupungko, magpupungko. Sarap, sarap na experience mga kakugi. Thank you kayo. Thank you kayo kasi ala, imo mingida diri kasi ala.
Ato driver, konsehal sa kuan.
Oh, atiman na guys, yung driver namin, konsihal.
Pilar.
Sir Deb.
Ay.
Wa man ka mukuyog na mo dito.
Wala lang kay kuan.
Sakit imo tuhod noy.
Naluya ko gamay.
Nasa nakitaan, dolphin lakaw karon pa daw ko nakita ato.
Si Antit kalitag nalukot man ka dito kalitit.
Ay buslot.
<laughs> Nalukot.
At ang yung kasama namin guys, the Hitman's Bodyguard.
Hitman ko. Salamat boss ninyo. Boss Onin. Thank you sa pag-guide. Si boss ninyo pala mga kakugi, isa siya sa mga katiwala dyan sa Magpupungko. Yeah, baka pagpasok, mapasok kayo doon guys. Eh, sa may entrance doon siya naka ano, station. Hingi kayo ng autograph kay boss ninyo.
Sabihin niyo na lang.
<laughs>
Sabihin niyo na lang si boss ninyo, wala kayo bayad.
Na <laughs> matay.
Patay.
Joke-joke lang yan ha, doble bayad niyo.
<laughs> Baka may magpa-sign ng autograph.
Ini ka ugma duty. Hoy, nay nangutang dire.
<laughs>
<laughs> Ikaw ra ko nay bayad.
Yun, sarap, sarap magpasyal dito guys. Saka pasalamat tayo mga kakugi na may mga kakugi din na ano sa atin,
Kani dapit ka na may dapit mo kuan ni.
nag-entertain sa atin.
Amo ni kang Bobong Castillo na palit.
Ah, ito Kabubong Castillo na lupa.
Bubong ni?
Oh, apil po dire.
Ah, ato yung bubong. Bu ato ka kuan bi tugtog payag diya bi.
Puti kay nagbalas diha.
Dira.
Oh, puti.
Indota ha?
Kini ato yung bubong bong. Boss.
Boss, pa.
Ah, maghimo may payag-payag dito.
Oh, yeah, iskwata lang na yung gamito na nimo.
Ana, oh, ano problema? Ha?
Iskwatero nito basta magamito na.
Ah, way problema lagi. May na bubong. Wala labot anak ka mga stricto na anak ka. Pero bubong may problema.
Oo. Sarap guys, sarap. Sarap mag-ikot-ikot. Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Pangatlong araw na namin to dito sa Tep, sa Siargao.
Oh. Oh. Oh yes.
Third day sa Siargao mga kakugi, and mamaya hapon uwi na kami mga kakugi. So breakfast lang muna kami, then mamaya siguro mga alas 9, alas 10, i-pick up na kami dito ni Konsihal Jok Jok. Yun, saka ni Boss Ninyo. Sir Tep!
Good morning mga kakugi.
Good morning, Sir Tep! Mura makagngit-ngit na Sir Tep. Balihan ako. Balihan, balihan, balihan. Eh, ano? Ang makitang kagwapo sa Koreano.
Good morning mga kakugi. Ano?
<laughs>
Hintay muna tayo sa breakfast natin. Nag-order na tayo.
Breakfast, breakfast in the morning.
Breakfast tayo tapos ano, ligo, ganon para hintay-hintay na lang. Papuntang ano.
Mao. Guba atong mindset diri, no? Hmm?
Oo, guba, guba naman. Okay lang.
Antit.
Mga ano naman, mga seafoods naman eh.
Good morning, Kakoge.
Morning, Tit Boy.
At saka ito yung nagsiserve namin, no?
Uy, taga Surigao.
Taga Surigao.
Taga Surigao, taga Ipay. Na Ipay, no?
Maupay na ano si Kuan si Surigao.
Ayun, si Ipay pala. Si Cherry Pie.
Cherry Pie Katsi. Taga Surigao.
<laughs> Yung shout out taga Surigao, oh.
Ah, shout out taga Surigao. Shout out taga Surigao.
Shout out, Pie. So, Tep, sira yung mindset natin dito, no? Pero buti na lang, isda, seafoods man.
No. Okay na lang, mga ano naman, seafoods naman. Walang problema.
But still, iniiwasan pa rin namin guys kahit papaano yung rice at saka yung sweets. Hindi kami masyadong nag-ano dito, nag kain-kain ng rice at saka mga sweets ba. Kaya in the morning, coffee muna kami. Then breakfast konti. Then isang very, very big thanks sa sponsor namin. Boss, maraming salamat po, boss, sa opportunity na pinagkaloob nyo sa amin. And of course, thanks God, mga kakugi. Salamat sa Diyos na matiwasay, masaya kami dito sa Siargao. And dahil dyan <clears throat> guys, nasa tabing dagat kami, parang naayog kalit si Antit. Sir Tep, si Antit naayog kalit siyang sakit-sakit.
Yep. Oh, dito sa Siargao.
No?
Oh. Pag ano, pag punta niya dito yung pag ano, oh, palutang-lutang ng konti.
Masakitin. Oh. Pero ngayon, okay na.
Dito, ewan ko. Ewan ko, may therapy yata dito.
Oh, yun. Sa tabing dagat kasi.
Presko ng hangin dito. Oh.
Yes. Nature na nature, guys. Tulad ngayon, oh.
Oh, ganda ng tanawin.
Maaga ang ano ngayon, ang high tide. Nung nakaraang araw, oh, matagal ang high tide. Pero ngayon, parang maaga yata. Anyways, guys, after dito, ligpit na doon sa ano, sa room namin. Then, hintay-hintay na lang kay Konsihal. Yun. Sana guys, na-enjoy kayo sa mga vlogs namin, sa mga videos namin na isinare namin sa inyo. Yun, this is Kakugi TV, Farm Visit and Adventure. Yan guys, mga Kakugi, check out na kami. Thank you so much, Siargao.
Pwede, anak ko, ito lang ron. Pwede na to, additional to, no?
Ang hinihintay na lang namin guys, si Konsihal lang, si Konsihal Jokjok.
Pwede na may 6 to 7,000.
So, nag-check out na kami sa room namin. Yan.
Sinito lang, nagseto lang ng mga bills. Okay na.
Wala tilawi daw.
Morning, Cons!
Good morning, Kakugi.
Sihal, good morning!
Timplahan pa jud na saang.
Yan. Good morning, boss ninyo.
Good morning.
Oh, ano, ginano, tingnan mo kakugi yung saang inano
Lain na nilang.
Huh?
na
Lain man ilang saang diri.
saan na eh? Kaun ka na ang
<laughs>
ay, gabi mo pa sa
Guys, so before kami
Tinimplahan nila
Tinimpla na.
magpunta sa airport, kain muna kami pananghalian, guys.
Di paluto na na.
Siyempre kasama natin si Konsihal Jokjok, Konsihal Jokjok ng Pilar, at saka si Boss Ninyo, partner ni Cons Jokjok sa farm, Saiha Game Farm. Yun. Thank you, Siargao. Thank you sa aming sponsor. Very good memories, very nice memories talaga ang nagawa ng Team Kakugi sa Siargao.
Balik tayo.
Andito muna tayo sa Barangay Dato sa Pilar. Kain muna kami dito, guys. Pananghalian namin dito before going to the airport. So andito kami sa Pimar Grill House. Nasa tabing daan lang to mga Kakugi. Pag magawi kayo dito, daan kayo dito, pwede kayo magpaluto. Yun. Yan, tingnan natin. Pasok tayo sa loob. Good morning!
Sir.
Yun. So ito yung mga available na ano nila, guys.
Coca-Cola Jack Daniel.
Pwede mapaluto, ganyan.
Zero, zero.
Dami. Oh.
Usa ka Coke Zero.
Gusto ko zero.
Usa ka Kali.
Ha?
Boss, bawal dira musod boss.
Yun, oh.
Usa ka platter na lang rice.
Sige, sige.
Nya. Ala, kuan ka tubig.
Unsa may inyong gi-order? Unsa inyong gi-order, Tet?
Cons, unsa yung soft drink cons? Ay, boss name.
Unsa may sabaw niyo sa Tet?
Coke lang.
Huwag ko nagsabaw.
Coke lang set.
Tinulang kwanta manok.
Sa duha ka Coke.
Kamo.
Dungagig tinulang manok, Tet.
Kuha na ba akong gi-order ha? Butter chicken, lumpia.
Paano tagiya sa man
Butter chicken,
Dire Pimar.
si Pima no.
lumpia, BX visible.
Si Pimar, guys, yung may-ari. Ay, boss.
Tinulang manok.
Shout out, boss.
Tinulang manok usa.
Usa. Kana asa?
Good for usa ka tao ra man, no? Duha.
Si Boss Pilmar.
Manok, good for four.
Ah, tinulang manok.
Wala pa dito si Andy.
Yun.
Fried chicken, veggies, lumpia, tinulang manok.
Oh, yun.
Laso man dito. Ato lang ito.
Sarap. Ganda dito, guys. Pag magawi kayo dito, daan kayo. Dito kayo kain sa ano, Pimar Grill House. Tabing daan lang to, guys. Walang problema sa parking. Oh, lawak ng kaparkingan, guys. Pwede ka parking sa tabing daan.
So yun, once again, Pimar Grill House. So, tikman natin ang luto ngayon dito, mga kakugi. International ba ito? Pang international. Alright. Yan ang may-ari sa lupa dyan, guys.
Hot Papa, no fear.
<laughs> Yaw, iyaanan na niya yung yutaa diya. Tugka na din ha, og libkos. Guys, ito yung pananghalian namin. Saang? Dala ni Konsihal, saka ni boss ninyo.
Dilaw.
Kilawin.
Vegetables.
Mixed vegetables.
Bisayang manok.
Bisayang manok. Yan, lumpia, saka butter chicken.
Lumpia at saka ano, chicken, butter chicken.
Guys, kain muna tayo. Kain sa tip.
Ayan tayo.
Walang gana si Manoy.
Grabe.
Halang-halang mo daw. Halang-halang.
Ito palang Pimar Grill House, sikat sa kanilang halo-halo.
Sarap.
Ngayon, tinikman namin guys.
Sarap talaga.
Salagang super sarap. Halo-halo sa Pimar Grill.
Eh, recommended, highly recommended to. Pag pumunta kayo na ano, yung Pilar.
Pilar.
Sarap talaga.
Hanapin nyo. Pimar Grill House.
Sarap talaga, sarap.
Sarap ng halo-halo. Tawa si Antit, padungag pa na ron.
Kogi, kain.
Yung hindi matamis na ano, saktong-sakto talaga.
Sarap. Better try it mga kakugi pag nandito kayo.
Yung ginamit nila na gatas, gatas ng foreigner.
Halo-halo. Tama-tama sa mainit na panahon. Halo-halo sa Pimar Grill House. Yun.
Walang biro, walang biro.
No, oh, hindi joke guys.
Sarap talaga. Hindi na kami nag-iimbento. Sarap talaga.
Talaga masarap.
Puntahan niyo to. Puntahan niyo lang to. Nasa tabing daan lang to.
Barangay Dato.
Di sa tamis, no?
Ano ngayon? Kung tamis pa niya, dugay ra ko na yun. Kutob ra gusto nga.
Sarap.
Wala na ko sa kanang kuan.
Guys, nandito na kami sa airport sa Siargao. First time namin dito guys. So, tingin-tingin muna tayo <laughs> guys. Yan. Airport. Siargao Airport. So, yung flight namin is alas 5 pa. 5 PM. Then, ang oras ngayon guys is ano pa? Alas 2:17 to 17. Tambay-tambay lang muna tayo dito.
Ah, airport. Maliit lang ang airport guys. Ano lang talaga, pang isla lang talaga, pang island lang. Yan oh. Unsa may ilang kape? Walay brew eh. Guys, dito pala kami sa ano guys, Cometa Airport, oh, sorry, Airport Silog. Dito lang muna kami stay guys habang hinihintay namin yung flight namin. Alas 5 pa kasi yung flight namin. Tapos hanap kami ng coffee shop. Ay, ma'am. Hi, ma'am. Say hi to my vlog.
Hi, ito Kakugi TV.
Yan.
Vlog.
Yan. So, coffee lang kami muna guys. So, dito. Yun. Ang hot coffee ninyo, init? Cold. Cold eh. <laughs>
May pa, wala ko din sa
So, yun guys. Kape muna kami. Siyempre, hindi tayo iniwan ni Konsihal Jok Jok Makogi at saka ni Boss Nino. Saka, baka by November, punta sila sa Cebu. Manonood sila ng Expo. Yung Expo pala mga kakugi is November 15, 16, and 17. And just to, kwan lang po guys, yung Team Kakugi may pinaplansya kami by next year, we will have our Kakugi, first Kakugi Expo. So, by next year, pero ay hot Filipino man ko.
By next year. Mga
Yung sa amin guys, yung Kakugi Expo, dyan namin i-held sa sports complex sa Mandaue City. Isa yan sa mga pinaplansya namin for next year.
early, ano, early next year.
Early next year, it could be February or March.
Early next year tayo.
First quarter, git-git man.
Yung mga ano ba, yung mga first quarter.
First quarter ah. Yun. Siyempre, try din natin invite yung mga endorser ng iba't ibang mga companies. Patulong tayo kay Thunderbird at saka kay NDI. Tingnan natin mga kugi. At siyempre, yung mga lalahok dyan, yung mga na-farm visit natin. Eh, kakausapin natin guys. Para makita nyo rin personally yung mga alaga nila, yung mga signature lines nila. So yun, yan ang aabangan. Tsaka, this coming November pala, 23, once again, invite ko kayo lahat ng mga taga-Norte, pa-derby sa Kakugi sa Norte, November 23. Diyan tayo sa Bogo Cockpit Arena. And pag uwi namin, punta kami sa Moalboal. Try namin kausapin doon ng ano din, In charge doon, kung sino nagmamanage sa Cockpit Arena sa Moalboal. Baka matuloy, we will have our first paderby sa Kakugi sa South, dyan sa Moalboal. So yan ang mga ano guys. And of course, Sir Tep, before year end, medical dental mission tayo, Kakugi. Kakugi Medical Dental Mission kami guys.
In cooperation of LGU.
In cooperation with the LGU, Kaabag, kasi ang ano natin, first ano natin is Mandaue City lang muna tayo guys.
LGU.
So yun, antabayanan nyo yan mga Kakugi.
Di kayo dako diri ang kuan no.
Gamay ra.
Kayo dako. Ya diri makaduka sa diri mag standby diri.
Oh, alimuot, init man.
Oh, limo. Kira kayo.
Kani siya murag nagpamina, nag-imagine na ni siya kung unsa iyang ipanubag sa iyang asawa.
Oh.
No? Igabot ngadto ba, no? Unsaon niya pagtubag. <laughs> Guys, papasok na kami sa airport. I love Siargao.
ID.
ID o ang ticket?
Sige lang.
<laughs> Unsa man na imong kauban?
Ha? Ay, hatag oy.
Angon sa?
Ay, hatag.
Daming pasahero guys ngayon. Oh, hindi, maliit lang kasi.
Puno. Ano
Maliit lang kasi yung area.
mawan man nilo. Last man niya to ah.
Last flight?
Oh, last flight.
Guys, may nakita tayo dito, taga Takup, San Remigio, Cebu. Legit Kakugi subscriber, boss. Yo, mayo na, may kan. Si pangalan mo, boss?
Alito Caparoso.
Ha?
Alito Caparoso.
Alito Cabaroso.
Caparoso. Caparoso.
Yo, taga Takup, San Remigio. Ano pala kami guys? Pareho pala kami ng inistayhan na resort sa Ocean 101.
001.
<laughs> Yo, salamat kay Basa. Salamat kay sa tonggan. Hey guys, yun, this is our plane.
Magpa
Philippine Airlines. Yo!
To the passenger boarding card. If you wish to be reseated, please inform the cabin crew now. This is a non-smoking flight. Smoking, vaping, and use of e-cigarettes are not allowed.
Hi, good afternoon. Thank you. Allow us a privilege to be of service to you today. And ladies and gentlemen, please maximize the use of the overhead storage bins as we are expecting a full flight. You may store your bags in the overhead bins or under the seat in front of you.
Guys, landed na kami. Andito na kami sa Mactan Airport. Yung hinihintay na lang namin is yung bus para sakyan namin, guys. Bawal daw maggala-gala dyan sa runway. <laughs> Bawal maglakad-lakad sa runway. So, hinintay namin yung bus para masakyan namin papunta sa exit area. Doon sa may terminal. Terminal. Taxi na ito, no? Wala na? Si Antet, restless na yan kasi hindi na binlock na ng asawa niya. So guys, maraming salamat sa panonood ninyo itong ano namin, Mindanao trip sa Surigao, Siargao. Maraming salamat po sa lahat, especially sa aming mga sponsors. Maraming salamat po, Boss Ronald Gancho, sa lahat ng Team Antugop, Team Mount Antugop Game Farm. Saka salamat din kay Konsihal Jok Jok Solyoso, at kay Boss Nino or Onin. Yan. At sa lahat ng mga taga Siargao na nag-entertain, naging bagong kaibigan namin, shout out sa inyong lahat dyan. At sa lahat ng mga nanonood na yung mga legit, mga avid viewers ng Kakugi TV. Till next time mga Kakugi, tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay. Okay, boy.
Okay.
Okay pa kayo ulit mo ron.